Hello one by one! For today's video, samahan niyo ako na maglinis at i-transform yung vanity table ko into a new at maaliwalas na look na sana ma-maintain ko na matagal. Matagal-tagal na rin na ganito yung status ng vanity table ko. Grabe lang siya, super disaster. Pag kasi umaga at nagmamadaling mag-ayos, lagay dito, lagay doon, tapon dito, tapon doon. Yan tuloy parang naging tambakan na yung lugar na to. Buti na lang nga at nakapag-leave kami ni Habi. Nagkaroon ako ng time para makapaglinis dito. Medyo marami-rami din yung mga abubot ko, kahit hindi naman talaga ako pala ayos. Dito rin pala nag-aayos si Habi. Dito siya nagsusuklay at dito niya rin chinecheck kung okay yung suot niya. Kaya alam ko kahit hindi niya sinasabi na matagal niya nang gustong ipalinis sa akin to. Wala lang talaga siyang lakas ng loob na sabihin sa akin. So ayun, nilinis ko na nga yung salamin at pinunasan ko na rin itong table. Pati itong transparent na cover nilinis ko na din. Ito muna yung nilalagay ko bago yung fur mat para if ever na madumihan or mabasa man yung fur mat, hindi didiretso dun sa mismong kahoy. At buti na nga din pala nakapaglaba na ako nitong mga fur mats. Saktong-sakto dito sa paglilinis ko at may ilalagay ko na din sila. Opo, kailangan purple talaga. Alam niyo na pag favorite color. At naisip ko nga rin palang ilagay itong maliit na bedside table. Lagayan ko din siya dati ng iba kong mga gamit. Pero nung naisip ko na pwede nga siya dito sa vanity table ko, dali-dali ko na siyang kinuha. Ang maganda pa dito, saktong-sakto yung sukat niya. Akala nga ni Habi hindi siya magkakasya. Pero tingnan niyo naman, bagay na bagay siya dito. Buti na nga rin pala may sobra akong mga fur mats. Tamang-tama sila dito sa bago kong lagayan. Aba, syempre dapat terno-terno. Nalis ko nga din pala itong mga design sa gilid niya para magkasya yung ibang abubot natin. Una kong hinanapan ng space itong hairdryer ko. Tapos dito naman sa loob yung curler ko. Tapos ayun, isa-isa ko nang nilagay yung mga abubot ko. Ilagay ko sa isang separate bag yung mga beauty products na hindi ko araw-araw na ginagamit. Tapos, nasa isang bag din yung mga pangayos ng buhok tulad ng hair clips, pantali ng buhok tulad ng mga ribbons at scrunchies. Para pag naghahanap ako at gagamitin ko sila, alam ko kung saan ako kukuha. Alam nyo, dito pa lang super excited na ako. Excited ako sa bagong look ng vanity table ko. Ito nga pala yung mga bago kong ginagamit na lipis ngayon. Syempre, ilalagay ko sila dito sa may taas para agad ko silang makita. Yung mga araw-araw na ginagamit ko, dito lang sila sa labas. Alam nyo nga pala, tinatago ko yung mga empty bottles ng mga lotions at mga pabango para in the future, alam ko yung scent na bibilhin ko. Tapos, bumili nga pala ako ng ganitong mga bottles. Nabili ko sila online ng tig 72 pesos lang. O diba, ang lakas nilang makasyala. Yung laman nga pala nito is Baby Flow Baby Cologne in the scent Purple Rain. Tapos, dahil mahilig ako sa mga headbands, dito ko sila sa may gilid nilagay para isang abutan lang. Alam nyo ba bakit madami akong abubot? Yung iba, super thankful ako dahil binibigay lang nila sa akin. Hindi ko na kailangan bumili pa. Yung iba naman, ina-arbor ko. Oo, ganun ako. He, talagang nanga-arbor ako pag gusto ko siya. Tulad na lang ng perfume na to. Ang bango niya, promise. Shoutout kay Ate Jen, thank you. Isipan ko nga rin ilagay itong rechargeable LED light. Ay mga besh, alam nyo ba na super perfect siya dito sa vanity table ko? Worth it yung pagbili ko sa kanya. Ganito nga pala yung mga sinusuot kong hikaw. Yung mga Nasa 50 pesos lang, ganun. Mapagwala kasi ako ng mga hikaw, besh. At yung final ayos, itong mga brushes ko. At eto na nga yung final look ng vanity table ko. Super satisfied ako sa ginawa kong paglilinis at pag-aayos. Super ganda sa mata at maaliwalas. Syempre, excited din ako sa magiging reaksyon ni Hubby.
Uy! Sige na. Sige. Naka-cover din ako. Yung salamin. Oh! Wow! Wow! Battery? Ay, charge yan. Wow! Siyempre.
O diba, approve na approve din kay Hubby? Sa tingin ko din hindi na siya magiging gubat. Siguraduhin ko na magiging organized siya lagi. That's all. Thank you for watching. See you on my next video. Bye!